Magandang gabi pong muli, mga kababayan. Alam nyo, importante po itong pag-uusapan natin sa ngayon. Matagal ko na itong gustong talakayin. Kaya nga lang marami kasing mga bagong mga issue na dapat pagtuunan ng pansin, no? Pero ngayon, gusto ko na po itong medyo pag-usapan natin. Ito pong tungkol kasi sa sinasabi, yung pagbibintang nila kay PBBM na isang addict or nagko-cocaine, no? Pag-usapan po natin. Kasi ito po pinag-isip-isip ko, no? Ang tanong, totoo ba na talagang nagda-drugs si PBBM? Ano ang implikasyon nito sa kanyang posisyon? At ano ang inyong <coughs> damdamin, ano ang inyong opinion tungkol dito? Unang-una po kasi, ang isang importanteng tanong dapat, kung dalawa pong tanong yan eh. Totoo ba na si PBBM ay nag-drugs noong araw? A. Question A. Totoo bang talagang nag-cocaine, nag-drugs, na nalulung man o hindi noong araw, bago siya naging pangulo, or noong kanyang kabataan maybe? I don't believe kasi na ngayong matanda na siya, nung mayroon na siyang obligasyon sa gobyerno, eh, gagawin pa niya yon. Ako hindi, personally, I don't believe it. Question B, <clears throat> totoo ba na nagtitake pa rin ng cocaine o nagda-drugs, anumang klaseng illegal drugs, si BBM, PBBM, ibig sabihin, ngayong presidente na siya. Okay? Dalawang tanong yan. <clears throat> Ewan ko kung ano ang inyong stand tungkol sa bagay na yan. Pero ito po, since ako, vlog ko ito, ako ang nagsasalita, opinion ko ito. Sumang-ayon man kayo sa hindi, ito ay akin at ako ay may mabigat na rason. Okay, doon po tayo sa question A.
Totoo kaya na nag-drugs itong si BBM noong araw? I mean, nung maybe teenager siya, nung bachelor days niya, hindi pa siya nagiging, <coughs> hindi pa siya naghawak ng kahit anong posisyon. Local government. Para sa akin wala yun. Tumaas man ang kilay ninyo, eh yun ang opinion ko eh. Kasi, hello, lalo na sa mga anak mayaman, eh kung pobre nga eh, nagda-drugs, na kahit pambili na lang bigas ni, ibibili pa ng droga. Yun pa kaya na sobra-sobra ang pera? Don't get me wrong mga kababayan, hindi ako kumakampi sa gawaing ito. Hindi ko ito pinopromote, hindi ko ito sinasang-ayunan. Okay? Ang akin lang, <coughs> talagang may mga tao na hindi mo masuheto, hindi mo mapigilan na magkaroon ng bisyo. Di ba? Bisyo. Mga ano-ano ba ang mga bisyo? May bisyo kasi na legal, may bisyong hindi legal. Ano ang bisyong legal? Legal magbisyo na uminom ng alak, malasing, makipag-inuman dyan sa kanto. Kahit na masama man ang maging epekto. Hindi bawal magsigarilyo. Di ba? Mayroon pa nga mga commercials tungkol sa sigarilyo. So, mga legal na bisyo, etc., etc. Kung ano pang mga bisyo, hindi ko alam yung iba. Pagsusugal is bisyo. Pagsasabong is bisyo. Legal, di ba? Ngayon, bakit illegal ang pagbibisyo ng drugs, illegal drugs? Shabu, marijuana, cocaine, opium. Illegal. Bakit kaya? <clears throat> Mga kababayan, naitanong nyo na ba ni minsan kung bakit ito illegal? Ano kasi ang epekto kapag kayo ay lulong? Ako hindi ko yan naranasan kaya hindi ko masabi. Parang <clears throat> inilalagay ko na lang sa, gusto ko kasing unawain ang tao. Bakit may taong nalululong sa bisyo? Bakit may taong marunong magkontrol? Di ba? Ako nagkaroon ako ng kapatid na nag-drugs din. Nagtataka nga ako, bakit? What's in it?
Mayroong taong niayaw niyang tumikim. <coughs> May taong nakaranas makatikim, pero kalaunan, napag-isip-isip, ay mali ito. Hindi tinuloy, tinigil. Meron namang tuloy-tuloy. Hindi masawata. Kahit na nare-rehab na, nasira na ang ulo, bumabalik pa rin sa ganon. Mahina ang kontrol sa sarili. Di ba? Now, balikan natin itong pagiging <clears throat> adik daw ni PBBM. Halimbawa man po, si BBM, Bongbong Marcos, anak ng mayaman, <clears throat> medyo na-spoiled noon kasi nag-iisang anak na lalaki. Anak mayaman. Siguro gustong medyo napabayaan din siguro dahil sa sobrang kabisihan ng magulang sa trabaho, pagiging pangulo. At, di ba, nahiwalay din sila sa magulang ng matagal. Nandun sila sa ibang bansa. Hindi nagugwardyahan. <coughs> So the temptation is there. Kung nalulong man, or sabihin na natin hindi naman siguro nalulong, <coughs> tumikim, nagbisyo. Naging bisyo, pero hindi naman nasira ang ulo, di ba? Look at him right now. Nasira ba ulo niya dahil sa drugs? Just like paninigarilyo at pagiinom ng alak, naging bisyo, pero hindi nakasira sa kanyang ulo. Hindi pumasok sa ulo. Yung time na yon, hindi ko sinasabing tama yon, pero kailangan nating patawarin yon. Dahil circumstances. Mapera, malayo sa magulang, nandyan ang temptation, but at least, at saka sino ba? Sino ba sa mga anak mayaman ang totally malinis? Well, meron naman siguro konting ilang porsyento. Pero ibig sabihin, very rampant sa mga nasa <coughs> alta sosyedad. Dahil rampant nga sa mga walang pera, what more sa meron? Ngayon, pag-usapan natin ngayon itong question B. Ngayong panahon na siya ay pangulo na, nagda-drugs pa rin ba siya? Yun ang malaking tanong. Yun ang mas importanteng tanong na kailangan nating bigyan ng opinyon.
What do you think, mga kababayan? Naniniwala ba kayo na si PBBM, including First Lady Liza, according to mga mapanirang anti-Marcos, na nagda-drugs daw ngayong panahong ito? What do you think? <coughs> Ako personally, hindi ako naniniwala. Dahil para sa akin, matanda na yan eh. At gaya nga ng sabi ng iba, mayroon siyang health issues na kailangan maging maingat sa kanyang mga intake sa katawan. Yun yung sinasabi nila na iisa na lang daw ang kidney. Kung yan ay ipinagbawal, ang mga bagay-bagay na ipinagbawal ng isang doktor para sa kanyang kalusugan, I believe na susundin niya yon. At saka, alam mo ang tao, kahit pag nagbisyo yan, sa kabataan lang yan eh. Darating ang panahon, pagsasawaan niya yan. Darating ang panahon na manghihinawa yan, titigil yan. Lalo pa kung yan ay mayroon ng mabigat na responsibilidad. Like being a president of a country. Sa ngayon po ako ay hindi ako naniniwala na nagdodroga itong si PBBM. Kung si First Lady Liza nagda-drugs, that's out of the question. First Lady siya. Although, again, I do not agree and I do not promote. Pero kung siya man ay gumagawa, hello, hindi naman siya elected official eh. Personal niya yon. Nasa kanya yon kung babuyin niya ang sarili niya. Ang sa akin lang po siguro kung gagawin man niya ng isang tao, lalo't ng isang kagalang-galang na tao, ay gawing medyo discreet. Yung walang nakakaalam. Walang makakakuha ng ebidensya. Like a video or a picture. Alam niyo mga kababayan, may mga tao na mahirap tumalikod sa isang bisyo. <coughs> Now, gaya ng sinabi ko, ako ay hindi naniniwala na nagdodroga ang first couple or most importantly, si PBBM. My goodness naman, may mga anak yan eh. Tingnan mo naman ang mga anak. Matitino.
You know what I mean? Siguro ko naman hindi nila gugustuhin na malaman ng mga anak nila na, uy, sila mami, daddy, ganito, ganito. Hindi naman siguro, no? Okay. <clears throat> Dito nga po sa question na ipinagpipilitan nitong mga anti-Marcos na pilit siyang sinisiraan. Again, kung si BBM ay nagdroga noong panahong kabataan niya, that is out of the question. We should forgive him dahil hindi lang naman siya ang gumagawa niyan. Bisyo nga eh. Hindi na kontrol. Bisyo. Patawarin natin siya. Mortal sin man yon. Ang iba po kasi, yung ngayong panahon na siya ay pangulo na. Now, pag-usapan na natin itong pagdodroga, if ever man totoo, ngayong pangulo na siya. Marami akong narinig. May kapwa ko vlogger <coughs> na pro-Marcos ang nagsabi, iba daw, kung sakaling totoo na nagda-drugs, nagko-cocaine si PBBM, ngayon na pangulo siya, babawiin daw niya ang kanyang suporta. Hindi na siya susuporta. Ayaw na niya kay BBM. Okay? Fine. Opinion mo yun. Sa'yo yun, personal ano mo yun. That is your own personal opinion. Even yung isang vlogger na abogada, hindi raw siya susuporta na. Fine. Inyo yun. Okay? This is my take. Tumaas man ang kilay ninyo, ito ang opinion ko. Kung sakaling nagdodroga si BBM at this point in time na siya ay pangulo ng bansa, hindi po ako magwi-withdraw ng support. Why? This is the big reason why. Kung tayo po ay magwi-withdraw ng support kay BBM, BBBM, dahil sa nabalitaan natin na nagdodroga siya, anong ibig niyo sabihin? Hindi tayo susuporta sa kanya? Sisiraan na rin ba natin siya? Sasali na ba tayo dito sa mga anti-Marcos? Magiging DDS na rin ba tayo? Itatapon na natin si BBM. Isusumpa na natin siya. Ayaw na natin sa kanya. Ano, sasabay na ba tayo sa mga DDS na, oh, sasama na kami sa inyo sa panawagan na siya ay bumaba sa pwesto. BBM, bumaba ka sa pwesto kasi ikaw ay isang adik.
Sige, sumabay na tayo sa panawagan sa mga kapulisan at militar. Dahil ang mga militar at mga kapulisan daw ayaw ng drug addict kasi sila ay matitino. Wala sa mga militar, wala sa kapulisan ang nagda-drugs, ang nagtumitikim ng drugs. Walang mga opisyalis ng gobyerno, walang mayor, walang governor, walang congressman, walang senador, walang vice president na tumitikim ng droga. Okay ba? Si BBM lang ang nagdodroga. Bukod tangi si Presidente Bongbong Marcos lang ang nagda-drugs. Lahat ng mga opisyalis ng gobyerno, malilinis yan. Hindi yan nagda-drugs. Look at Baste Duterte. Nagda-drugs ba yan? Si Pulong, si Sara? Nagda-drugs ba sila? Ano yung sinabi ni PRRD na marami siyang kilala? Mga mayor, mga governor, lahat ng mga barangay chairman, nagda-drugs. Ganun pala. Kilala mo pala na nagdodroga itong mayor, itong governor, itong congressman, itong senador na ito. So what are you doing? Bakit hindi mo hinuhuli? Tapos ngayon si BBM porke Pangulo, pilit ninyong pinapababa sa pwesto dahil kamo nagda-drugs? Samantalang wala kayong ebidensya? Do you get me, mga kababayan? Ngayon, this is my stand. Kung sakali mang totoo na nagdodroga si PBBM ngayong siya ay Pangulo, I will not withdraw my support. Why? Sa oras na tayo ay mag-withdraw ng support kay PBBM, sino ngayon ang ipapalit natin sa kanya? Do you get me? Si Sara Duterte? Are you sure na itong mga Duterte ay hindi nagtitake ng drugs? Sino ang mas masama? Drug addict o drug lord? Drug pusher? So sino ngayon ang mas masama? Si PBBM na nagda-drugs na isang biktima ng bisyo ng pagdodroga o yung nagbebenta?
Don't get me wrong. <clears throat> Hindi ako pabor kung sakaling nagdodroga si BBM today, at this point. But, kahit nagda-drugs pa siya, hindi ako magwi-withdraw ng support sa kanya. Listen, Takeru Miyamoto, ikaw ang nagsabi na oras na malaman mo na nagda-drugs itong si PBBM, wi-withdraw ka ng support. So, sino ngayon ang susuportahan mo? Takeru Miyamoto. Attorney Claire Castro. Sino? Now, to explain this further, para sa akin kasi, ang isang tao, o specifically pag-usapan natin si Bongbong Marcos, kung sakali man siya ay nagda-drugs at this point, do you think, kailan siya dapat nagda-drugs? Kung sakali man siya ay nagda-drugs, kailan, saan? Magda-drugs ba siya dan sa loob ng Malacanang sa kanyang opisina? During office hours? I don't think so. Siguro ko naman kung titikim yan during his pamamahinga, baka gusto niyang baka hindi makatulog or whatever. Siguro ko naman during his day off. During the time na hindi siya magtatrabaho maya-maya. Na yung epekto ng droga ay makikarry over pa doon sa kanyang oras ng trabaho. Did you ever see him, Bongbong Marcos, na humarap sa publiko na bangag? Bangag na bangag sa high na high on drugs? Did you see him? Siguro ko naman po, kung hindi man niya mapigilan, kung siya man po ay tumitikim pa rin ng droga sa ngayon, siguro ko naman gagawin niya yan in the privacy of his own bedroom. Sa oras na hindi na siya magtatrabaho the following 3 or 5 hours. Ibig sabihin, yung epekto ng droga ay nandoon sa oras ng kanyang pamamahinga. Not during office hours or immediately after the following few hours na makikita pa ng taong bayan <clears throat> yung epekto ng kanyang kabangagan. Did you get my point? Attention doon sa mga masyadong mabababaw ang inyong kaisipan.
Special mention itong mga vlogger na narinig ko kasi sa inyo ko mismo narinig. Ah, kung nagda-drug siya ngayon, withdraw ako ng support. Withdraw ako ng support. So, okay. Yan ang punto mo. Yan ang opinion mo. But, ang tanong ko sa iyo, kapag nag-withdraw ka ng support kay BBM, sino ang susuportahan mo in his place? So, ibig sabihin lang, susuporta ka na ngayon kay Sara Duterte. Di ba siya ang papalit? Kapag nag-withdraw ka ng support kay Bing Bongbong Marcos, walang iba na papalit ay si Sara Duterte. Naiisip mo ba yon? Takero, wag naman basta lang. Wag basta magdedesisyon. Lalima naman ang kaisipan. Bakit hindi ako magwe-withdraw ng support? Ako ang rason ko, hanggat wala tayong nakikitang ebidensya na siya ay bangag sa harap ng publiko habang siya ay nagtatrabaho, mga epekto ng droga sa kanyang mga desisyon, sa kanyang pamumuno, hindi natin siya dapat tatalikuran. Kung tumitikim man siya ng droga ngayon, kung ginagawa niya yon in a place and time na safe na maapektuhan yung kanyang trabaho bilang Pangulo, hindi ba natin pwedeng ipagpatawad yon? Kung ang kapalit naman eh kapahamakan ng buong natin, mga Pilipino at ng bansa natin. Kasi oras na ikaw ay tumalikod kay Bongbong Marcos at kinalaban mo na siya, kinakampihan mo na ngayon ito. Itong constitutionally tagapagmana. Gugustuhin nyo ba yon? <coughs> I would rather support Bongbong Marcos kahit na siya ay nagdodroga sa ngayon. Basta ba, wala akong nakikitang traces of pagka-high. Ibig sabihin, mag-drugs man siya, siguro ko naman doon sa kanyang sariling kwarto, <clears throat> walang nakakakita, walang nakakaamoy, walang naaapektuhan. At mas lalong hindi apektado ang kanyang trabaho bilang Pangulo. Doon lang ako. Kaysa naman itapon ko itong Bongbong Marcos na ito, na ang papalit, isa rin namang adik din.
Naintindihan nyo ba? Lawakan naman ang paningin. Huwag masyadong... Naintindihan nyo po ba, mga kababayan? Yan ang ibig ko sabihin kung bakit. Sa ngayon, kung nagda-drugs man si BBM, wala akong nakikitang effect. Kita nyo naman, disente, malinis, formal, edukado ang kanyang demeanor. At nakikita natin <coughs> ang kanyang mga desisyon sa pamumuno. Produkto ba yan ng high on drugs, ng isang bangag? Nag-drugs ba siya o hindi? Hindi naman natin makikita yun eh. At dapat lang na hindi niya ipakita, wala kami dapat, kaming publiko, mamamayang Pilipino, Pangulong BBM, wala kami dapat makitang traces of evidence na kayo ay tumitikim at this point. Tama hindi, mga kababayan? Kayong mga anti-Marcos man o pro-Marcos, natural ang anti-Marcos, alam na natin yan. Anti nga eh. Pero tayong mga pro-Marcos, hindi tayo pro-Marcos, pro-government tayo, pro-Pilipino, pro-bayan. Ibig sabihin, kung sino man ang pangulo natin ngayon, aralin natin anong <coughs> klaseng pangulo mayroon tayo sa ngayon, nagda-drugs man yan o hindi. At anong klase ang ipapalit natin sa kanya kung sakaling tayo ay magwi-withdraw ng support. Pwede ba itong mga anti-Marcos na ito? Bago ninyo duruin si Bongbong Marcos, manalamin kayo. Tingnan ninyo yung nasa paligid, sino-sino ba ang totoong mga adik at bangag na mga nasa gobyerno. Why pinpoint Bongbong Marcos only? Well, I know and you know the answer. Di ba mga kababayan? Tama, hindi? <coughs> Okay. Yun lang po. Mahalin natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and sana po'y namnamin ninyo ang aking mga sinabi. Bye for now. Peace.